Nandito tayo sa Tanza, Cavite, guys. Ayan. Tapos na tayo sa ating transaction sa loob. So, ayan. Ngayon, nandito na ako sa kalsada. Nag-aabang ako ng bus. Pauwi po ng papuntang PITX. Pero malayo pa yung aking uuwian, Antipolo City pa, guys. Kaya, ayan. Kailangan nating makarating ng maaga kasi mayroon pa tayong importanteng pupuntahan. Ayan, pupunta pa tayo ng OWWA sa Pasay City. Sana maabutan ko pa, guys, ang OWWA. Sabi nila, dito daw ako mag-aabang ng bus sa malapit sa Metrobank. Kaya dito tayo naglalakad, guys. Buti nga kasi napabilis ang pagbabayad ko, although pila, wala na akong number or hindi na ako binigyan ng number kasi nga na-late ako sa pagdating. Siyempre, napakalayo ko pa, galing pa ako ng Antipolo, guys. Pero merong ate na nagmagandang loob sa akin na isinama yung papel ko para mapabilis ang pagbabayad ko ng amilyar. Ito yung amilyar ng or property ng aking cousin. Every time na kailangan bayaran yearly, pumupunta ako dito sa Tanza. So ayan, malapit na dito tayo sa Metrobank. Dito na tayo mag-aabang ng bus. Doon kasi sa harap ng munisipyo, hindi pwede doon. Bawal. So dito tayo. Ayan. Medyo malayo-layong biyahe ang ating tatahakin, guys. Ayan, may bus na yata. Ayun na ang bus. Ayan na ang bus. Ay, hindi, Zapote Alabang. PITX lang, PITX. Hindi po. Iba yon Zapote Alabang. Ang aabangan natin dito ng bus ay PITX. Yung Zapote Alabang, hindi, alanganin yung guys. Hindi tayo ubra doon. So, ayan. Napakabait naman nung ano, nung ate na sinabi niya sa akin na isasabay niya na lang yung aking papel, baka ako gabihin kasi dito lang siya sa Cavite City nakatira. So sabi ko, Antipolo pa ako, baka hindi ko mapuntahan yung aking isa pang pupuntahan sa Pasay na napaka-importanteng bagay. So ayan, hanggang dito na lang ang aking video. And please subscribe my channel and click the bell button for the notification para dun sa mga susunod kong mga video. Thank you for watching. Bye!